Hello guys, gawa tayo ng gamot sa ngipin guys. Ito ang tatlong sangkap na ating gagamitin. Una-una, itong bawang o garlic. Pangalawa, itong asin. Ito guys, asin. Pangatlo ay itong tawas. Ito guys ang ating titimplahin para sa gamot sa sakit ng ngipin. Ito guys, mag-umpisa na tayo. Hiwain natin ng pinong-pino ang bawang. Kunti lang siya guys. Yung sakto lang sa butas ng ating o ng inyong mga ngipin. Pinuhin natin guys ng maigi. Ito. Pag napino nyo na guys, lagyan nyo na ng pangalawang sangkap, itong asin. Ito guys, kunti lang, kunti lang yung ilagay nyo. Yung katamtaman lang ang alat, hindi masyadong sobra-sobra. Dikdikin natin. Saka itong tawas, lagyan din natin ng kunti. Ito guys. Ayan, isang ano lang siya. Ito, kunti lang siya. Kumbaga pampalasa lang. Ito, pipinuhin na natin. Pipinuhin natin ang ahos kasama ang asin at tawas. Yan guys. Yan.
Yan. Pwede na yang ilagay sa butas ng masakit na ngipin.